Yang, pwede na yang.
Paso sa live eh, kay ti- atong itest ang paiyakalig-on.
Gusto makuha ko ani. Wa picture ko kanang wine.
Hala ka. Ang ganda na ng stage. Ito yung stage, guys. Napakalaki. How how true magpa-Miss Gay ka or magpa bikini open soon?
Bikini open.
Bikini open machada.
Magpa-acoustic.
Or
Magpa-acoustic ko dire.
Bikini open. Oh, correct.
Tabling tamblingi daw day. Tabling na debe. One, two, one, two, one, two, three, go.
Dili ko.
Para tabling.
Hala.
Ginawa.
Bugat kay kag tilay.
Lapad makig naong gud siya 5 kilos naong pa lang.
Go ba?
Hala.
Payo tagitlog isikil.
Yay! Book ala oy. Excited na ang mga tao.
Nagtatampo po si Jonah guys. Kasi bakit daw ngayon lang ginawa ko sa kasal nila wala daw.
Bakit? Kaya nga, mm.
Puro sila.
Oy, ano kay mo ah, may kuan, rain effect.
Ay, pwede mag magkuan, pwede mag magsuot og Buddha otro.
At siya tayo nita.
Pagkamon silang kasal ka maglamlamo. Para
Nindot ay aduna mang oy kay open baya kaayo garden jud jud sa mm.
Oh, pero nakapayong tanan ang uban ng mga tawel sa ulo.
Kani kay Bet sad na ako ti Adona kung sa tinuod lang.
Ayo isulod naong.
Oo, tsada gid mo doon.
Balian na ikaw, kay ikaw akong kulikuton diya. Gapal.
Ayan na napag Asa na sila Moments by Jana.
Ibalay na mahulog diya, dili na mabali.
Ayan, kagabi to nila ginawa eh.
Ako, joke lang. Di ba siya ba ako kay sige na pagpangasaba sa kuan. Ayun ang trabaho niya. Nag-away-away ko. Maldita ba ning amo?
Hala, para asa man sad ning bangag mang?
Ha?
Para asa po ning bangag?
Kaya kay lubong.
Ay, kuha ning bato. Mm, kunin pala yung bato.
Iyan ko si Churutso yan, be. Churutso ba? Kuan ba to ano?
Kasi sa gabal yung bato dyan, guys. So, after sa imuhang sa kasal, ipasemento din nimo. Kay di ba ipasemento man nimo, plano nimo.
Hindi, may kwarta.
Pero ayaw lang sa oy kung dili gud dali-dali gud, okay ra man.
Gan.
Tsada naman sa gyapon siya, hinay-hinay lang gud.
Dili la la lo.
So as of um, February 13, alas sa 8 ng umaga, ayan po ang mga nalagay nila na polycarbonate dito. So dito na banda may kulang pa and dito din. So I'm sure later matatapos to, hindi na abutin ng gabi or hapon. Kasi ayan oh, konting-konti na lang talaga yung kulang. And then, Mamayang hapon guys is mag-a-upload tayo ulit and I'm sure mag-a-upload din sila Brenda dito, sila mga SC. Tingnan naman natin ulit kung ano yung magiging itsura na naman or um pakos.
Nagduyan-duyan manoon.
So dire di ay mopasok si Auntie Sita. From muagi lugar sa sa bridge. Kana lugar? Ani dayon?
May napansin ka?
Bro, lain kaayo, sayang kaayo. Isa ra man kang giputol.
Dua. Di, okay lang good.
Dili na day na pwede maibot mang.
Kung ito man nimo, auto niya Jesus, pwede man magtanim otro eh.
Sayang kaayo. Tudugay na ba yan na?
Talaga, ganun talaga pag may kailangan sakripisyo, di ba? Pag mahal mo, kailangan putulin mo ng relasyon.
Di kailangan gawan ng paraan. Hindi diretso putulin.
Kabalo ko, pero imo pa nang kuan kuan magtrabaho pa magkat na mamatay ra gyapon. Din tamnan na lang kabalo naman na sila.
Sayang. Kapila na gay ni katuig? Pina o one year na na nimong tin- tinanom.
One year na. Ito lang duwa.
Pinutol lang agad-agad.
Dili ka sagabal magyapon sa sa ini event niya pag picture ba, di ba?
Yung ano guys ba, yung talisay.
Dapat hinalo gid nimo. Napa sa ko tinanom dadto.
Pero nasakit ka kay kabalo man gyud ko nga palangga nimong mga talisay nimo.
Pero practical man ko. Kabalo naman ko daan nga sagabal gid sila abi gid ako mahurot sila putol diri. Unsa ta man nauna man ni kani magali ha ilipat na mo diri.
Taas na baya ka?
Yawa man sa center ha. Di ba? Sa lugar.
So daghan gyud kayo ang mga kuan ani. Mga compromise nga mga talamnon lagi.
Lily!
'Di ba? Ang ang baruto, Ginoo ko ang baruto. Ay, doon pala yung mga flowers. Tingnan natin, guys. Ay, nagtatanong kung bakit daw nilagyan
Guys, ang CR na damay. Dito po ang projector.
bakit daw nilagyan ng itim na kortina dyan, Mang?
Nilagyan natin dyan kasi yan lang available namin na malaking kortina.
Para takpan.
Para takpan kasi ang dami nagsabi na dapat daw takpan to dito. So parang CR, ganyan.
Oo, so pangtakip lang yan siya, guys.
So temporarily lang siya, ganyan lang guys.
Mm, temporary.
Pero lalagay namin nandyan ng ano, something like kawayan or tamnan ng flowers, ganyan.
Mm. Para hindi ma mm. Or pwede naman green na kortina kung meron lang.
Oo. Sa mga nagbabash naman kasi pampatay daw yung ano namin, pampatay na yung bulaklak.
<laughs>
Kasi mga nakapunta kasi siguro sa kasa ay napatay, ito lang yung design na napuntahan nila.
Hindi naman yan pampatay. Pangkasal yan, no?
Sinadya yan na ganyan para pag sa lamesa, ganito, mag, pag ito yung level of the eye, makikita pa rin yung nasa dulo.
Oo.
Sa taas din yan siya. Tsaka nagsabi na, ang dumi daw ng lamesa, hindi po ito kasali, ginoo ko.
Magantay lang kayo, guys. Kayo talaga. Hindi pa nga yan final.
Chuchay! Like, ayun na, Milo.
Mm, ayan, oh.
Yan, iyan.
Sige lang kagduyan malak ka ha. Bu wa ka gibuhat ha.
Ako ka hulatan si Nino. Nino, ang hulatan.
Sige, duyana na noon. Uy, mahulog, mahulog. Sige.
Uy, kurinti ba yan na? Kuan ba? Unsa ni mapwede na hawiran?
Wire ba? Yana ra dito.
Madlok man sad ta. ah. Ha? Ay, kuan man ni. Tarong ba?
Guys, yung doon, dito, magpapalagay pala ako ng ganito. Ma, magpa-permanent na ako na ganito, ma.
Solar man ni. Ay, meron pa pala dito.
Permanent ko na siya guys, kaya pwede siya banda. Pero pagawa ko ng ganito, permanent siya. Dito ko ilalagay sa loob. Yan, tignan ko guys.
Hi! Ito naman, so dito to siya.
Para pag may pumunta dito, maglagay rin ako ng estante dyan para picture-picture. Di ba, man?
Stante.
Maglagay na ako ng ganyan. Ganito yung ilalagay ko doon ba? Para,
Ah, parang picture booth.
uh, photo booth.
Ay, photo booth.
O basta booth para picture-picture pag may, may pumunta dito, designan ko lang ko doon.
Basta picture, mm.
Dapat, yun na iniisip ko kung anong design.
Mm. So, unsa ni siya sarado gid ni siya diri di ay? Abi na kong naipultahan. Amo ana dayon ta.
Yan yung booth kasi for pictorial kasi para different siya na area. Para doon banda. Di ba? Para lumabas pa rin tong duyan natin. Para matakpan yung mga ba- ano, basahan. Ginoo ko may kapre na naman nakasimusot. Nakasimusot na naman ang kapre, guys.
And then, i-check natin dito sa canteen guys kung ano nang ginagawa.
Ito naman ang flowers, guys.
Hindi ma'am, dito sa canteen ma'am. Dahil alam kong busy na talaga dito. Hi! Ali, ali, ali.
Ito naman ang hi!
Vlogs.
Trabaho. Kapatid ni Papa.
So dito, ala, hi ate!
Ala, hindi na nila kapatid si Mama dayon.
Busy na sila.
Ah, dili na din mi angay-angay Kong.
Hindi na nila kapatid si Mama. Hi! Kapatid ni Dayan.
Dili na mabalik karon kanina kapatid na mo.
Kapatid po ni Papa, pero hindi na po namin, hindi na po nila kapatid kasi iba na apelyido ni Mama. Kumpra na.
Uyo po doy ma'am.
Kumpra na, dili na taga na. Yay!
Yeah, yay!
Yay! Ah, mag-change naman po ko, kay mage naman ko.
Hala.
All is set.
Eto na, lahat-lahat na andito na oh.
Ayan po, ang aking ang sister, ano yung tawag to?
Wala laing kapote.
Ito binili lahat to ni Auntie Sita guys.
Ah, cousin-in-law. Cousin-in-law.
Ito.
Ayan po ang kapatid ni Pudoy, si Pudiday.
Ayan, ito. Mga binili lahat nila to.
Ah.
Dito na po sila sa...
Dito talaga nagastuan din sa Auntie Sita ng medyo malaki-laki sila Daddy June.
Oo. Ah, magpaparent pala si mama pero doon lang, kung mag-rent lang, pwede rin tayo na mesa at saka mga ganito pero hindi pa, hindi yung hakot-hakotin kay masira.
Ah, okay. And then, ito yung mga soft drinks.
Ito po sila. Ang regalo ko lang talaga kay mama is bayad sa mga tao dito.
<laughs> Senti.
Ano, tag 100 lang siguro yan sila guys, kaya hindi man sila nagkaon.
Senti.
100 lang sila per day. Naghangyo si mama nak, ikaw na magbayad sa mga trabahante nak para dagan sila og kanang kuan. Ano? Ay pag ako na lang nagpakasal yo.
Dito yung mga manpower sa kusina. Later, so mag Woo!
Magpakasal po ako guys, kulang na lang ng groom. Pero kung taga San Antonio na gyapon ako makaslan siguro. Adi ko eh, mga pangit na taga San Antonio oh.
Ay, sa bagipalit.
Mga gwapo ba? Akong uyab ra ba karon kay taga Dili.
Binili talaga to ni Auntie Sita lahat, guys.
Taga Buntugan akong uyab.
Ala, taga-butugan.
Joke. Mga pangit sa akong mga staff diri uy.
Gwapa na kayo niyo.
Mga pangit man. Nahubog yun na dayon ha.
Oh, dili oy.
Ang dami nito, oh.
Bantay lang. Pamaligya sa tiil dito be.
Na dili sa ko. Wa ko
Wala Ginoo ko.
Grabe nga po ang preparation.
Hoy, ayuhan ninyo pagkahuman ha, kay dili magalingon sila ni mama.
Ala!
Diya sila sulod sa freezer.
Diday, bye!
Gulay.
Laban, day!
All in one nga lungag te.
Mag apil-apil ko diya karon og kuan sa inyo kanang gutad-gutad. Gutad na ang mga tao sugod.
12 minutes na po natin.
Mine is 10 minutes.
Kanak.
So, <laughs> kulang pa siya og mga 2 minutes.
Ganahan ko kay 63 akong gidaga karon.
Sa YT? Sada. So, ito na muna ang ating mga ka-updatean at abangan din ninyo sa mga videos ng ating ka SCN, lalo na kay Madam, para mag-go-go lang, laban mang, para sa ano, ang daming gastusin, 'di ba? Alam ko ang daming gastusin ni Brenda ngayon, guys. So, laban-laban. Huwag po natin kalimutan manood lagi sa mga upload niya. Siyempre, para medyo mabawi-bawi din naman yung mga ginastos ng aking kaibigan sa mga sa ano na to, buwan na to, ang dami. And then my birthday pa. So, yun na nga guys. Hanggang dito na muna dahil mamayang hapon mag-a-upload din tayo. Para sulit-sulit talaga lahat ng mga nangyayari eh makikita din ninyo kasi alam namin na excited din kayo sa event na to and sa okasyon na to. So, I'm sure Ang daming nag-aabang sa videos ng mga ng kasalan ni Auntie Sita. So, tara at ako'y ah, magtutulong-tulong muna doon sa kabilang sa may canteen area and then mamayang hapon is mag-upload naman tayo ulit para sa next na um, update naman dyan. No? So, kasi ang daming ginagawa yung mga tao dito guys eh. So, later, afternoon, bye! Ingat po tayong lahat!